Hello guys! Welcome to our channel. So ngayon, nasa biyahe naman tayo guys. May papakita lang ako sa inyo na maliit lang na bagay. Si-share ko sa inyo. Ngayon samahan nyo na ako guys. Let's go! Hello guys! So ngayon, andito na nga tayo guys. Ngayon, sa base sa nakikita nyo, nasa biyahe po tayo. Ito sinishare ko lang sa inyo, binivideo ko lang. Ito bali, nasa Bahrain tayo na city guys. Bali, Manama, Bahrain. Ngayon, kung sa nakikita nyo guys, ito po yung syudad ng Bahrain. So ngayon guys, bali mga malinis naman po guys. Ito po yung Bahrain na maliit lang po siya na city. Maliit lang siya na Middle East guys, pero napakalinis niya tingnan guys. So yan, base sa nakikita nyo guys, iba talaga ang building nila guys. Sa lahat naman talaga ng mga Middle East, mga magkaparehas lang ng building. Pero ito guys, ito pinapakita ko sa inyo para ma-share ko sa inyo kung ano yung building, ano yung tower na sinasabi nila na pinaka-main ng Bahrain. So ito papakita ko sa inyo, ay malapit na tayo. Samahan nyo lang ako hanggang matapos yung video. Okay guys, ito, pasensyahan nyo na po, medyo malakas lang po yung takbo sa amo ko kasi gawa nga nung nagmamadali kami habang nagvi-video ako. Ito po yan guys, sa basis nakikita nyo na mga tower ka, mga building guys. Yan po yung mga building na pinakamataas sa Bahrain. Ang Bahrain guys, maliit lang siya na city guys. Ito po yung pinakamaliit na Middle East. Ayan, kung na base nakikita nyo yung tower na parang may maliit na sa pinakatuktok, parang matulis. Yun po yung tinatawag nila na tower, pero hindi pa yan guys. Meron pang mahaba niyan, meron pang pinakamataas niyan, at saka pinakamaganda tingnan guys. Ito si-share ko lang sa inyo. Tsaka kadalasan talaga nila mga decoration nila dito guys, yung tinatawag nila na dates. Yun po yung tinatawag nila na dates. Tinodecoration po nila sa kalsada. So ayan guys, yung dalawang building, yun po yun. Yun po yung magandang uh, tower daw po yun. Pero base sa nalalaman ko lang po, syempre nagtanong-tanong na po ako sa amo ko. Hindi naman masyadong chismosa. <laughs> So ayan siya guys, maganda siya. Pinakamalayo, malayo lang tayo niyan guys, pero maliit siya tingnan kasi sobrang layo natin. Pero pag sa lapit yan guys, sobrang haba po yan guys, sobrang malaki. Tsaka hindi pa yan guys, mayroon pang isang tower niyan. Yung isang tower pa na ipapakita ko sa inyo, hindi pa natin madaanan. Maya-maya pa konti. So ayan guys. So ayan, kung nakikita nyo guys, yung dalawang matulis na tower guys, yun po yung sinasabi ko sa inyo na, dala, na tower. Isa yung sinabi ko sa inyo, pero bali dalawa po yan siya guys, kung tingnan. Pero isa lang po kasi yung bilang yan kasi magkatabi lang po. Yun po yung tinatawag nila dito na pinaka-main sa Bahrain. Kung makikita nyo po, kung isi-search nyo po yung pangalan ng Bahrain, City Bahrain, Manama. Ito po yun na, ito po yung building na po yung makita nyo. At saka yung dalawang building kanina na daanan po natin. Yun po yung makita nyo. Kasi bali po sinasabi nila, ito daw po yung pinaka-main dito sa Bahrain. Bali, nakatayo po yan siya sa pinaka-city ng Bahrain guys. Ito po, yung sinishare ko po sa inyo. Base lang po sa nakikita ko. So ito siya guys. Maganda naman talaga ang Bahrain guys. Ang Bahrain guys, pinakamaliit lang siya na, na Middle East. Sa lahat ng Middle East, yung Bahrain po ang pinakamaliit. At saka napakaganda lang po sa Bahrain guys kasi napakalinis niya tingnan. At saka mga halos professional talaga lahat yung mga taong nandito. Kaya ganun guys. Ayan guys, kung nakikita nyo guys, napakahaba niya na tower guys. Base na nalalaman ko, tower daw ang pangalan niyan, pero yung nasa loob niyan, mga office, mga ganun, mga office din siya. So ngayon, ay nahisi-share ko na po sa inyo. Ayun yung sinasabi ko naman po sa inyo, yung dagat na madaanan ay yung nakapalibot sa Bahrain po na dagat. Napalibutan kasi ito siya ng dagat. Bali ang Bahrain po nasa gitna lang po ng dagat.
Turn the camera. Give me.
So ayan guys. So mamaya madaanan po natin yun guys. Papakita ko rin po sa inyo.
So ayan guys, yun po yung sinasabi ko sa inyo na dagat guys. Katabi ng kalsada, napalibutan po tayo ng dagat. So maganda po siya tingnan guys. So ayan. Bali nakapalibot po yan siya guys. Sa kabilang side lang po tayo nagpapakita sa inyo. Kasi gawa nga nung nasa biyahe tayo guys. So ayan, maganda siya tingnan guys. Yung dagat nila guys, napakalinis. So ayan guys. So ngayon, hanggang, samahan niyo ako guys hanggang matapos ang video. Let's go. At saka kung nakikita nyo guys, napakalinis ang Bahrain. Kaya malinis yung Bahrain guys kasi yung Bahrain na city guys, alagang-alaga sa presidente nila. Pero kaya nga guys, ang tawag nila dito sa presidente nila ay hindi mo maririnig na may tinatawag ditong presidente. Ang tinatawag nila dito, ang, ang tawag sa presidente nila dito guys is king. Yun po yung pinaka king nila dito guys. Kaya alagang-alaga yung Bahrain sa king nila, kaya napakalinis. Pati kalsada guys, sa tabi ng kalsada, kung makikita nyo, mamaya makikita nyo guys, na lahat, halos lahat ng side ng mga kalsada guys, may mga bulaklak, alagang-alaga. Tsaka may taga-alaga talaga guys, may na-assign talaga na nag-aalaga, ganito. Tuwing umaga, hapon, may, may sasakyan talaga na nag-iikot-ikot sa lahat ng kalsada guys. At pinag, ayan, kung nakikita nyo guys, yan po ang bulaklak sinasabi ko. Hindi lang natin masyado makikita kasi gawa nga nung mabilis yung takbo natin. Sa Middle East guys, sobrang lamig. May buwan na sobrang lamig, may buwan din na sobrang init. Sa sobrang init guys, kaya nabubuhay pa rin yung mga halaman nila guys kasi alagang-alaga yung mga halaman guys. May mga sasakyan talaga na nag-iikot sa lahat ng mga kalsada sa buong syudad po nila. Pinapubuhusan po talaga ng tubig guys. Para bang bumbero guys na nagbubuhos talaga ng tubig. Ganon guys. Ganon kaalaga ang Bahrain guys. Ganon kaalaga yung mga ano nila. Ganon ka ano yung king nila dito. King yung tawag nila, hindi presidente. Kasi kung sa atin sa Pinas, sa Pinas kasi guys, presidente ang tawag. Pero sa kanila dito, wala kang maririnig na presidente. Kumbaga, ang tawag nila dito sa pinakapangulo nila, sa pinakamalaking nagdumala sa isang syudad is king. So ayan guys, napakaganda ng ano nila guys, city. Lahat ng mga bulaklak makikita mo sa tabi-tabi lang ng mga kalsada. Yan guys.
Yan siya guys. Napakita ko na sa inyo yung kunting kaalaman ko guys dito sa Bahrain. So ngayon guys, sana patuloy pa rin kayong manonood. Samahan nyo pa rin ako sa biyahe natin. At sa lahat ng mga supporters ko, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ako aabot sa ganito ngayon kung hindi dahil po sa inyo. Sana patuloy pa rin kayong magsubaybay sa ating channel. Sana hindi kayo magsawa sa panonood sa ating video kahit mga kunting kaalaman lang po sa buhay. So ngayon po, maraming maraming salamat po. At kung sa bago pa po sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click the bell buttons para ma-update po kayo sa lahat ng mga videos bawat i-upload po natin guys. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Bye bye! Keep on watching!